Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tuwang-tuwa ang mga D D S at loyalist sa pagkikita ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte at dating Senador Bongbong Marcos sa Cebu. Matatandaan na parehong bumisita sa nasabing probinsya ang dalawang popular na politiko kahapon, ngunit iba't iba ang naging pakay nila. Ngunit nitong ikadalawamput tatlo ng Oktubre ay nagkita ng personal ang dalawa sa kaarawan ni Congressman Yedda Romualdez. Kinumpirma ito mismo ni Inday Sara sa kanyang Facebook page. Ayon naman kay Attorney Vic Rodriguez na campaign manager nila Marcos, ay coincidence lamang daw ang nangyari at wala talagang plano na magkita ang dalawa sa nasabing probinsya. Sa ilang larawan ay makikita na may regalo pa na ibinigay ang alkalde sa dating senador. Samantala ay sinabi naman ni Cebu Port Authority Commissioner Mike Acebedo Lopez na nagkaroon ng closed door meeting sa pagitan nila Marcos at Duterte. Closed door meeting inside Inday Sara Duterte's hotel room just ended. In attendance were Bongbong Marcos and Imee Marcos and yours truly, a common relative of both sides and a mere fly on the wall. It lasted around two hours and thirty minutes. Ani Lopez. Sinagot naman ni Lopez kung ano nga ba ang agenda ng nasabing meeting. To those asking what the agenda was during the closed-door meeting, Inday Sara was actually relaxing from the long day it's been so far. And we were all just laughing most of the time. Inday and I were also comparing our Piao Feng Shui bracelets and also how they should be worn. Sinabi din nito na maaari pang umasa ang mga tao na gustong magkakaroon ng tandem sa pagitan ni Marcos at Duterte. Sa ngayon ay wala pang opisyal na pahayag ang kampo ni Duterte at Marcos tungkol sa kanilang pagkikita. Anong masasabi mo sa balitang ito?